Magandang hapon guys, may ayusin tayo na solar light. Hindi siya nagcha-charge. Testing natin. Pero wala ng araw. Hapon na kasi. Dito ko na lang ilagay itong panel. Testing natin. Dito sa may panel niya. Solar panel. Ito nagcha-charge naman. Pero ay ayaw daw umilap. Ganyan lang oh. Ganyan lang. Tanggalin ko muna guys. Ang pagbukas nito, ganyan-ganyan nyo lang dito sa gilid para mabuksan. Pero meron din yung mahirap buksan. Hindi ko na maipakita kung paano buksan kasi walang tagahawak. Tapos gagamit kayo ng ganito. Isuksok nyo dito. Wala kasing tagahawak. Suksok nyo na ganito. Tapos ganyan. Dahan-dahan lang. Yan. Buksan na. Tanggal na.
Ito yung battery niya. Testing natin ulit. Mahina na kasing araw kaya ganyan oh. Ganun din yung sira nung isa. Pero chinik ko na kanina yung isa. May voltahe naman dito papunta sa baterya niya. Yan, pero mahina na ngayon. Yan, may voltahe naman. Kaya papalitan itong battery niya. Bago lang daw ito. Nabili nila. Baka factory damage. Papalitan na itong baterya niya. Yan, ganun din yung isa ito. Factory damage, factory defect yung nabili nila sa online. Hindi ko na sasabihin kung anong online store yon pinagbilhan nila. So, ito i-testing ko. Itong baterya na ito, eighteen, nakita niyo ito, eighteen six fifty, five thousand eight hundred milliamp hour, three point seven volts. Testing natin. Ito yung positive niya. Negative. Oh, umilaw guys. Ayan. Switch ko muna sa remote. I-on ko. Yan, na-on na sa remote. Bitawan ko. Yan. Mag-on ulit. Yan. Tapos i-switch ulit sa remote kasi hindi nakakonto. Wala yung panel niya. Hindi nakasaksak. Okay guys, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood. Huwag niyong kalimutang i-subscribe ang aking channel at, at, at huwag niyo rin kalimutang pindutin ang notification bell para updated kayo sa upload kong mga videos. Maraming salamat guys. Peace. Okay na.